Sinimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang linggo sa pagdalo sa ika-125 anibersaryo ng pagkakatatag sa Republika ng Pilipinas sa Barasoain Church, Malolos City, Bulacan. Sabi ng Pangulo, ang diwa ng Malolos ay nag-uudyok sa mga Pilipino na tutulan ang mga umaapak at nang-aangkin sa teritoryo ng bansa. Matapos nito, dumiretso ang Pangulo sa Lung Center of the Philippines, Lungsod Quezon, upang pangunahan ang pagpapasinaya sa Lung Transplant Program ng LCP at National Kidney Transplant Institute. Dito naman nagpahayag ng kumpiyansa ang Pangulo sa tagumpay ng programa na anya ay magsisilbing lifeline at makapagbabago ng buhay lalo na para sa mga pasyenteng mayroong severe lung disease. Matapos nito, pinangunahan ng Pangulo ang pulong kasama ang mga opisyal ng DPWH. Dito natalakay ang right-of-way acquisition para sa implementasyon ng mga infrastruktura ng pamahalaan para sa connectivity. Inilatag rin kay Pangulong Marcos ang kinakailangang proseso, budget briefer para dito at iba pang usapin kaugnay sa implementasyon ng programa. Tinapos ng Pangulo ang Martes sa pagpapatawag ng isang special cabinet meeting sa Malacanang. Dito masinsinang tinalakay ang pagsasakatuparan ng isang bagong Pilipinas. Sa sectoral meeting sa Palasyo, inatasan ni Pangulong Marcos ang pagpapabilis ng digitalization sa bansa, lalo na sa sistema ng mga lokal na pamahalaan. Sa ulat ng DILG, nakasaad na as of December 2023, 799 na LGUs na ang gumagamit ng eLGU system, habang 122 na iba pa ay mayroon ng sariling sistema. Araw ng Miyerkules, ika-24 ng Enero, nakibahagi si Pangulong Marcos sa pagkilala sa mga Pilipinong atleta na nag-uwi ng karangalan sa bansa mula sa ika-4 na Asian Para Games. Bukod sa pagkilala, binigyan ng insentibo ang mga ito tulad ng 1 million pesos para sa mga nag-uwi ng gintong medalya, 500,000 pesos para sa silver medal at 200,000 pesos para sa mga nag-uwi ng bronze medal. Matapos nito, pinulong ng Pangulo ang Philippine Delegation of the Conference of Parties upang talakayin ang kinalabasan ng COP28 sa Dubai, UAE. Dito inatasan ni Pangulo Marcos ang lahat ng tanggapan ng pamahalaan na isaalang-alang sa kanilang mga polisiya at programa ang climate action. Araw ng Huwebes, ika-25 ng Enero, tumungo si Pangulo Marcos sa Silang Cavite upang bigyang pagkilala ang sakripisyo ng 44 na miyembro ng PNP Special Action Force na nasawi sa Mamasapano, Maguindanao, 9 na taon na ang nakakalipas. Sabi ng Pangulo, maaaring humugot ng inspirasyon ang bansa sa sakripisyo ng mga bayaning ito, lalo na sa pagdepensa ng soberanya ng Pilipinas. Matapos nito, tumungo sa Pasay City si Pangulong Marcos upang dumalo sa Basic Education Report 2024 ng Department of Education. Binati ng Pangulo ang progresong itinatakbo ng matatag curriculum, kasabay ang bilin na ipagpatuloy pa ang pag-usad pasulong ng mga programa ng departamento para sa pagpapalakas sa kakayahan ng mga Pilipinong mag-aaral at mga guro.
Araw ng Biyernes, ika-26 ng Enero, pinangunahan ng Pangulo ang historic switch-on ng 450 megawatt Mindanao-Visayas Interconnection Project na simbolo ng unification ng power grids ng Pilipinas. Dito pinaalalahanan ng Pangulo na hindi na dapat makaranas ng panibagong round ng energy supply interruption sa Panay Island o saan man sa bansa. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang PBS Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.